Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Rhea, kapatid po ni Glennon Salvador Payabyab na nagva-viral ngayon sa social media dahil sa pagkakadakip sa kanya. Para po sa mga kamag-anak, kaibigan at kakilala po namin na nag-aalala po sa kanya, siya po ay na-release na.
Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa ating mga kababayan na OFW sa iba't ibang panig ng daigdig na laging nagko-comment at nagpapa-shoutout po sa atin sa ating comment section. Kumusta po kayong lahat? Lalo na po doon sa aming mga kapatid na patuloy po na sumusubaybay sa ating programa. Sa umaga pong ito ay meron po tayong tatalakay na topic tungkol nga po dito sa nag-viral na video ng isang INC minister na ito nga po ay kumakalat na po sa social media ng walang pakundangan sapagkat ito nga, tulad nga po ng alam na natin, pagka ang pinag-uusapan po ay Iglesia ni Cristo, kahit napakaliit na pagkakamali po ay talaga naman na agad-agad po sumasambulat, kumakalat po sa social media, lalong-lalo na po doon sa mga gusto pong pabagsakin, gusto pong sirain ang kredibilidad ng Iglesia ni Cristo. Sa pagkakataon po ito ay gusto naming linawin po sa inyo na lahat po ng mapapanood nyo po sa amin sa pagkakataong ito ay wala pong kinalaman po, wala pong kinalaman po dito ang Iglesia ni Cristo. Ito po ay pansarili po namin pananaw. Para hindi po tayo magkamali sa ating mga sinasabi, para masundan po ninyo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, ay ipapapanood po muna namin sa inyo yung video po na ito nga po yung ikinalat po ng maging mga mainstream media na hindi man lang po nila tinanong at inalam. Ito ba ay totoo? Wala na po silang ganun-ganon. Basta nung nakita po nila, napanood nila na may nag-upload sa social media, agad na po nilang ikinalat ito, agad na po nilang ibinalita at ipinarating sa madla. Panoorin po natin yung video na sinasabi namin na ito po yung nag-viral, mga mahal po naming taga-subaybay.
Wait, look at me. My name is Pete from Protect Our Children. And you should have never ever been named protection of 12-year-old girls. Okay?
No, I'm not.
Yeah, I'm not.
So, yun po yung video na napanood po natin tungkol nga po doon sa ginawang pag-aresto po dito po sa INC Minister. Okay? Kung napapansin nyo, yung mga salita nung umaresto, parang ipinangangalandakan pa niya na magbabiral siya at kakalat sa social media yung ginagawa niyang pagbibideo. So, makikita natin dito sa videong ito na talagang planado. Planado po yung ginawang pagdakip o illegal na pag-aresto dito sa ating kapatid na INC minister. Bakit naman natin nasasabi na ito po ay mali na pag-aresto? Bakit natin sinasabi na ito ay hindi tama? Bakit natin sinasabi na na-misidentity po nila yung ating kapatid na ministro? Sapagkat noong inaresto po siya, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, para po sa inyong kaalaman, lalo na po doon ha, sa mga nagbabalita. Napakarami po kasing nagbabalita po ng maling mga impormasyon. Ipinakakalat po nila ito sa social media nang wala pong silang sapat na batayan. Nagtutulong-tulong po ang mga, ito po yung siguro yung mga tiwalag na lumaban sa pamamahala, kasama na po siguro sila diyan, okay? At saka yung mga mainstream media, hindi ko na sasabihin, alam nyo na po yan, yung mga nagpakalat nito ng mga mainstream media. Apakarami po yan. At yung mga iba pang galit sa iglesia, mga vlogger na galit sa iglesia, na ang nakikita lang nila, nakakapagtaka naman kapag ka hindi naman Iglesia ni Cristo yung gumawa ng masama. Halimbawa, yung may pinatay, may nirape, hindi naman sinasabi yung kanilang relihiyon. Kapag ka sila po ay mayroong nagawang masama o kaya labag sa batas, nakapagtataka po kapag ka Iglesia ni Cristo, agad po nilang ibinabalita at binabanggit yung salitang Iglesia ni Cristo. Sa amin, hindi po bagong bagay yun sa amin. Sapagkat noon pa man ay pinagpauna na po yan. Darating talaga po yung mga pag-uusig. Eh, itong mga nagpapakalat nito ay doble kayod na po para siraan po ang iglesia sapagkat malapit na po kasi ang eleksyon po eh. Kaya gusto po nilang pabagsakin ang Iglesia ni Cristo. Pero hindi po kayo magtatagumpay. Ano po? Hindi po kayo magtatagumpay kailanman. Sapagkat ang iglesia po ay hawak ng Diyos po.
Sabihin na natin nga, hinuli nga, dahil nahuli nga talaga eh. Napanood natin sa video. Sabihin na natin hinuli nga. Subalit, wala pang 24 oras. Ano po? Wala pang 24 oras, inilabas kaagad, inirelease kaagad. Bakit? Wala pong konkretong ebidensya at napatunayan po nila na wala pong kasalanan yung aming kapatid. Yung ibinibintang nila laban sa ating kapatid na kanilang hinuli ay wala pong katotohanan. Kung mababasa niyo po yung article ng balita, ang sabi doon, was released less than 24 hours. Wala pang 24 oras. Na ang ibig sabihin, wala pong katotohanan ang sinasabi di umano ng biktima. Kaya sadyang napakamalisyoso lang ng nagpakalat po ng balita. Basta kapag nalaman nila may isang INC na involved sa anumang hindi magandang nangyari, ay ipinapakalat nila talaga kaagad. Ito po yung mga iba dito, yung mga tiwalag siguro nung pinasya ng pamamahala dahil sa kanilang paglabag. Kasama na rito yung mga galit na galit sa iglesia, yung mga taong gagawa at gagawa talaga ng paraan para lamang maging masama ang Iglesia ni Cristo. Hindi po kayo magtatagumpay. At ito po, gusto naming linawin po sa inyo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ito, tandaan niyo po itong sasabihin po namin. Sa loob po kasi ng Iglesia ni Cristo, para alam po ninyo, kapag may kapatid po kami na napatunayang nagkasala at lumabag sa doktrina at mabigat ang kanilang pagkakasala at napatunayan ito, itinitiwalag po kaagad sa Iglesia. Hindi po kinukonsinti po yan ng pamamahala sa Iglesia. Inaaksyonan po nila kaagad yan. Mapa-ordinaryong kaanib o sino man, kahit may mataas pang katungkulan sa loob ng iglesia, basta't napatunayan po na may nagawang paglabag sa aral at sa doktrina, hindi po yan kinukonsinti ng pamamahala. Kaya sa loob ng iglesia po, mayroon pong pagtitiwalag. Para maintindihan po ninyo, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, sapagkat yan po ay doktrina po sa loob ng iglesia. Pero ito po, para hindi tayo mahulog sa anumang palapalagay, mga kababayan, baka sabihin niyo po kasi, paano nasabi na walang katotohanan yan, mga kababayan po namin at mga mahal po namin taga-subaybay. Itong ipapapanood po namin sa inyo ay mismong kapatid po ito ng kapatid na Glenn Payabyab. Nagsalita po, ukol nga po doon sa ipinapakalat po ng mga mainstream media, vloggers, para lang po Magkaroon ng views. Okay? Pakinggan po natin mabuti itong sasabihin niya, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay.
Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Rhea, kapatid po ni Glennon Salvador Payabyab na nagva-viral ngayon sa social media dahil sa pagkakadakip sa kanya. Para po sa mga kamag-anak, kaibigan at kakilala po namin na nag-aalala po sa kanya, siya po ay na-release na. Na-release po siya agad dahil wala po siyang kasalanan at wala pong concrete evidence laban sa kanya. Ang lahat po ng ito ay pawang setup lang po, frame up lang po. Hindi po namin alam kung sino po ang may kagagawan ng lahat ng ito. Kaya po, nakikiusap po kami na tigilan nyo na po ang pagpo-post ng kahit na ano na laban sa kanya na pawang kasinungalingan. Yung mga vlogger po, nakikiusap po ako sa inyo na tigilan nyo na po ang pagpo-post ng kahit na ano para lamang po sa views. Tigilan nyo na po iyan.
So yun po, yung pahayag po mismo ng kapatid ng Ka Glenn Payabyab, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Siguro kung meron pong nakakaalam, mas may nakakaalam kung ano po yung tunay na pangyayari, eh wala pong iba kundi ito pong mga mahal sa buhay ng mismong nag-viral na ito nga po ay ipinapakalat na po sa social media. Kaya po namin ginawa naman po itong content na ito para doon naman po sa mga vlogger po na nagpapakalat nito, eh mag-uusdili po kayo. Eh baka maisama kayo dyan sa mga ipapatawag sa TRICOM na nagpapakalat po kayo ng fake news. Napanood na po natin. Wala na. Na-release na dahil sa mali. Yung kanilang paratang, hindi totoo, walang konkretong ebidensya, at ito'y gawa-gawa lamang ng hindi nila alam kung sino po ang gumawa nito. At nabanggit din po doon sa video ng kanyang kapatid na ito ay set up lang at frame up. Wala pong katotohanan. Kaya kung napansin nyo yung video nung humuli sa kanya, sinasabi na magbabiral siya. Parang planado po yung nangyari. Kaya sa mga kababayan po namin na nanonood po sa amin ngayon, eh hindi po totoo yung napapanood nyo sa ibang mga vloggers, sa ibang mga nagbabalita, may mga nagbabalita pang mga mainstream media pa. Hindi man lang nila inalam kung totoo o hindi bago nila ihayag o ipahayag sa kanilang mga mainstream account. Palibhasa po kasi, pagka sinabing Iglesia ni Cristo po kasi, marami po kasi views yan pagka binanggit yung Iglesia ni Cristo. Eh, itong mga taong ito, wala nang ibang ginawa kundi manira, mga kababayan po namin at mga mahal po namin taga-subaybay. So, yun lamang po yung ating maibabahagi po sa inyo, mga mahal po naming taga-subaybay at mga mahal po naming mga kapatid. Sana po ay kahit papano ay maliwanagan po kayo at mapayapa po ang inyong mga isipan, lalo na po sa aming mga kapatid, na yung nangyari pong yun, na nag-viral po ay wala pong katotohanan. Yun po ay gawa-gawa lamang at set up, frame up lamang po. Wala pong kasalanan yung ating kapatid na ministro. Yun lamang po, magandang umaga po sa inyong lahat.